Ayan, papahingahan. So, yan, oh. Hindi pa tapos pala yan, boy. Kadugay sang balay, ay. Ay. Ayan, galuto sila, guys, oh.
Kita na, kita naman, bro. Gali. Katong isa ka adlaw.
<coughs> Ang daw kabakod sang gin-obra nga balay ay. Daw hindi matibag sang bagyo. Galuto-luto sila, guys, oh, sa payag nila. Galing. Madali na lang matapos. Ayan. Eh, hindi ka makaalaga dito, boy, ng ano, ng manok.
Ako na, duludal-an di, oh.
Eh, hindi, paano na kung mag-ano bala, nagalagbong da sa niya.
Gub-on man ako nung nila pala.
Man?
Sala ko ni.
Ha?
Sala.
Ay, di, wow. It's another gastos.
<laughs>
Kung sa bagay, maganda nga yan, parang kita ang tao, no?
Oh, bulwang na na yamin. Kung kuwan ang ila kalob.
I-try anay nila, eh, pabulwangon.
<laughs>
Anong lain nun?
Ang kuwan, butangan nila bilog nga tubo.
Oo, mas maigi pa pag tubo, no? Hindi open.
Tubo nga bilog. Dako.
Kaysa pag ganyang open.
Ay, makasingot na open.
Sino gahilamon?
Si Kurapa.
Ah, sila na, tinaniman nila na, oh.
Nila ina.
Kay Andrew?
Ginhimo nila na talamnan sa mga tanom.
Ah, kanugon man. Guys, gahilamon sila sa uyapad.
San-o ko tub-on ang saging?
Ay, sa buwas pa malakat si Jambi. Sabado.
Pwede na na karon matuba, guro?
Oo.
Tub-on karon?
Oo. Tiyog lang ko, boy. Kay
Maremedyo naman bala.
<laughs> Kag madula.
Madula naman bala.
<laughs> Sige lang, ah. Basi kung gapanamkon.
Uy, man sa nagakuha.
<coughs> Ah, pwede talaga matulugan to.
Pwede, masirado ko lang eh.
Ay, ano? Saan yung bintana? Walang bintana?
Ay, kuwan ko na. Biraon ko na, oh, tanan.
Ah, oo.
Palibot. Para masanag. Para Isa lang ka adlaw namon, Jubil, nga hindi ko wala gani may isa ka adlaw guba, pero pag-obra.
Pag <laughs> matagal.
So,
Madugay-dugay.
Isa ka semana.
Oo. Eh, tapos gay tanom mo?
Ang ano, men?
Tapos na tanom.
Tapos na daw. Kulang nga ng ila, patda no, ah. Hindi, tama na na.
Ay, abaw ang lubi. Ay, di maanuhan sina ang niya.
Andin?
Pag tumubo.
Kwartahon ko naman ako.
<laughs>
Kwartahon ko naman na yamin kung ila na nila liwaton. Makwartahan ko naman ako magdako na.
Joke.
<laughs> Sana sila ya.
Baka. <coughs>
Ano ka, trangkaso ay?
Oo, medyo. Mga pila na kadlaw niyo.
Si Buy-Buy gani to, sus, ga inubo man kuno.
Uso yan daw.
Manila.
Grabe ang ubo. Binaklan gani ko niya bulong kagahapon.
Ga inubo.
Gapaulan-ulan dabi, ang gasulay-sulay bala sa ulan.
Tapos initan gamay, no?
Kapin pa si Boyboy kay panggab-i ang obra.
Pag kung gintaas-taas mo di may pinsa ka.
Ano, men?
Gintaas-taas mo di may pinsa.
Ay, pwede mo na pinsan. Walang.
Bagay. Sa una kasi ang pinsa talaga, way mga kamalig, di pinsa sa sulod eh. Ay, hindi na kamo magpuli, diri kamo manyaga.
May dal-an niya kami di kanyaga.
Awa. Ito guys, ang ginagawa nila. Hindi pa matapos-tapos. Madali gub-on, madali gibain, pero mahirap gawin. Yan.
Mabudlay ko noon.
Ang liit pero hindi man gaano kalakihan. Pero ano gawin? Saan ka kumuha ng mga to? Bukid pa? Kawayan?
Dito.
Ada lang sa baba.
Yung pag-amo, San Domingo, kay Ipoy. Gama, kay Ipoy.
Kay sino?
Kay Ipoy, San Domingo. Ako lang ko dalo. Imbot.
Din?
Kudalan ko niyo.
Aba. <laughs> With kudal pa gid ya.
Kudalan ko niyo. Kung makatiyempo. Pero kung di matiyempohan na.
With kudal pa pala to. Ibig sabihin, ang bahay walang kudal, ang payag meron. <laughs> Joke.
<coughs> Yan na kanya ng uso, ang payag. Mayroong ba, ano, kudal. Ang bahay wala. Eh kasi ang kudal, <laughs> kung maliit lang ang payag pala, maliit lang ikudal mo. <laughs> Kunti lang yung magagamit mo. Pero kung bahay, malaki yung lagwerta, <laughs> kaya mahirap anuhin, marami kang dapat anuhin. Gamitin na pang kural. Parang bahay ah. Grabe, oo, na. Ginawa ng ano. Baka hindi na ito madala ni Yolanda. Ay, pwera man. Wag naman masyadong ulit ang Yolanda kay.
May saging din sa piyak ko kag.
Where?
Ah, may hinog.
Oh, luto na.
Wow, hinog na. Kainin na lang. Ayan guys, may saging luto.
Ano na, yung tanong ko na din na.
Nilaga na. Oh. Yung pala eh. Nilaga na.
Yung tanong ko na yan.
Kain tayo guys.
Ay, bukal na Jubel.
O, saan kayo dan? O, kain tayo. Hindi talaga kung ganito talaga pag namamasyal ka. May makikita kang pagkain.
Ay, ginatagan ko pa na sa mo.
Artan.
Oo, sabi. Kunti na.
Meron pa ko doon mga siguro mga 10 pa to. Kabilog nga piraso.
Ay, habal-habal na. Ay, kung